Hi guys, kamusta? My name is Ronald. Isa po akong OFW dito sa Singapore. So I make travel guides, travel update, OFW news, and OFW tutorials like OEC and OFW Pass. So if you're new to my channel, please consider subscribing. Marami po tayong mga useful video and informative video. Anyway, sa video na to pag-uusapan natin yung nangyari sa Japan dun sa dalawang Pilipino na sangkot sa isang murder case. For Filipino tourists nang pupunta ng Japan or nasa Japan na, dapat mag-ingat tayo kasi medyo mainit ang mata ng mga Japanese sa ating mga Pilipino. Dahil nga dito sa nangyaring kaso, isang babae na si Hazel Ann Morales, yung isa namang lalaki na kasabwat is si Bryan Dela Cruz. Si Hazel actually talaga yung may connection dun sa biktima, which is yung mag-asawang Japanese. Nakita yung katawan nila sa ilalim sa basement o sa ilalim ng sahig ng bahay at merong saksak sa dibdib. Anyway guys, panoorin natin together yung balita about this.
Pilipino rin daw ang kasabwat ng Pinay na isinasangkot sa pagpaslang sa mga magulang ng kanyang nobyo sa Tokyo, Japan. Pareho na silang nakakulong. Nasa frontline ng balitang yan, si Rainiel Pawid.
Lunes ng gabi, inaresto ang isang Pilipino sa Tsuchiura, Ibaraki Prefecture. Siya ang itinuturong kasabwat ng Pinay na si Hazel Ann Morales, ang idinadawit sa pagpatay sa mag-asawang Takahashi sa Tokyo, Japan. Sa kuha ng Tokyo Broadcasting System o TBS News, isinakay sa pulis patrol ang lalaki at agad dinala sa istasyon ng pulis para sa mas malalimang investigasyon. Ayon sa ulat ng The Japan News, kinilala ang lalaki bilang si Bryan Jefferson de la Cruz, 34 na taong gulang. Kaibigan niya raw si Hazel. Katulad ng kay Hazel, abandonment of corpse din ang isinampang reklamo laban kay De La Cruz. At ayon sa report ng The Japan News, umamin si De La Cruz sa asunto. Ayon sa Japan local media, gabi ng January 16 na magkahiwalay na nakuhanan ng CCTV malapit sa bahay ng mga biktima sa Adachi Ward, Tokyo, sina Morales at De La Cruz. Nasapul sa CCTV si De La Cruz na patungo sa direksyon ng bahay ni Morales. Kalahating kilometro lang ang layo mula sa crime scene. Sa parehong araw, sa kuha naman ng CCTV malapit sa labas ng bahay ni Morales, nakita silang nagtatapon ng mga damit na may mantsa ng dugo. Habang ang panganay na anak ng mag-asawa, agad nagsumbong sa mga pulis. May nakita raw siyang bakas ng dugo sa kanilang bahay at nawawala ang kanyang mga magulang. Nitong January 18, natuklasan ang labi ng mag-asawang Takahashi sa ilalim ng sahig ng storage area sa kanilang mismong bahay. Sinaksak sila sa kaliwang dibdib sa may bandang puso. Ang pagkakautang ni Hazel sa anak ng dalawang biktima ang isa sa tinitingnang anggulo sa pamamaslang. Kumpirmado ring nobyo ni Hazel ang anak ng mga biktima. Pero nauna nang itinanggi ng nanay at tiyahin ni Hazel na lubog siya sa utang. Sabi ng Department of Foreign Affairs, nakatutok sila sa kaso ng dalawang Pinoy.
At this stage, sa Japanese system, wala pang legal assistance. Hindi ka nagbibigay ng abogado dun sa preliminary investigation. That is a Japanese system. Remember, iba yung culture nila, no? However, pa rin due process, yung under Japanese system, sinisigurado na scientific yung data.
Tiniyak naman ng Philippine government na popondohan nila ang legal assistance para sa dalawa. Iginiit din ng DFA na itinanggi ng ating mga kababayan ang krimen at nananatili silang persons of interest sa kaso. Nagbabalita mula sa Frontline, Rainiel Pawid, News 5.
Corpse abandonment pa lang yung case na pinatong sa kanila ng Japanese government.
So, hindi pa talaga siya actually murder. So, meron pang investigation going on. Corpse abandonment, ang parusa neto is, ang alam ko is 3 years. Ngayon, kapag napatunayang murder, makukulong sila ng lifetime imprisonment sa Japan. Just to add up guys, no? So, yung isang motive na nakikita is yung utang daw ng suspect or ni Hazel. So, si Bryan, ang trabaho niya sa Japan is solar farmer. So, hindi naman din alam ng family na meron silang connection. Kasi same sila ng province sa Pilipinas. Ayan, so let's see kung ano mangyayari sa case na to. Mahirap para sa ating mga Pilipino na magta-travel sa Japan at sa mga OFW na nandun, pwede tayong matarget or magkaroon ng hate crime. Pero wag naman sana. Anyway, yun lang guys. Sana magustuhan nyo tong content na to for OFW news and travel updates. Kasi mahalaga na alam natin yung nangyayari internationally sa OFW and travel. Yun lang guys, maraming salamat. Please continue to support my channel and I will see you on my next video.